Good afternoon mga ka-riders. So nandito kami ngayon sa may Santa Maria, Bulacan, sa may Manggahan, Santa Maria, Bulacan. Alam niyo naman po ito kung saan to banda. Napakadami. Gusto ko lang ipakita sa inyo na napakadami pa ng mga motor dito na pwede nyo mapagpipilian. Okay, itong pinapakita ko sa ngayon, eh, balita ko at sinabi nila sa akin, eh, pang lot sale na lang po mga to, bagsak presyo na po. Pang lot sale. Doon sa mga bandang bungad, yan po yung pang installment sale, yung may divider po yan. Bandang harap po dyan is pang installment. Dito bandang likod is pang lot sale. Kaya doon sa mga nagla-lot sale, ay pagkakataon nyo na po para mapakinabangan itong mga motor na to. Okay? Meron din naman po mga motor ng Emerald Bank dito. Kung may makita ko yung sticker na Emerald Bank, kagaya nitong pinapakita ko, yan, motor po ng Emerald Bank yan. Eh, offeran ninyo kung gusto nyo pong bilhin yan ng lot sale, offeran nyo po ninyo, bigyan nyo po ako ng offer para pag-usapan po natin itong mga motor na to, no? Itong mga nasa warehouse ng Manggahan, Santa Maria, Bulacan. Okay? So mag-iiwan lang naman din ako ng number dito para kontakin ninyo kung gusto ninyong offeran yung motor ng Emerald Bank. Basta may nakadikit po dyan na sticker na Emerald Bank, yun po, motor na po namin yon. Okay? Ito naman mga ibang motor na dito, eh applyan nyo na din kasi sayang naman, nandyan naman na din kayo, di kumuha na kayo ng mga motor dyan na pwede nyo mapakinabangan pa. Last sale po yan mga ka-riders, kompleto po papel ng mga yan. Okay? Mga ORCR, original ORCR nasa opisina po ng CFFC, sister company po namin yan. Okay? Kunin nyo na, napakaganda, napakadami pang magaganda na pwede nyo mapakinabangan. So, ipakita ko sa inyo yung mga pang-installment na napakaganda pa. Ang down payment dito ay minimum down payment nila is 500 pesos, no? Then meron din silang rebate na up to 700 monthly discount na rebate. Okay, depende doon sa motor na mapili ninyo. Ang requirements din po nila eh parehas lang din, proof of income at saka valid ID. Ano ba yung valid ID? Ito yung driver's license, lahat ng mga government issued ID, yan po yung mga requirements. Okay? Ito, ang gaganda mga ka-riders, maganda yung pagkakasalansan, maganda yung pagkaka-storage nila, yung pagkaka-display, yan, no? Sama-sama sila mga ka-riders. Mamili na kayo kung gusto nyo ng Click 125, eh, puro Click 125 lang po yung makikita nyo dyan. Or Click 150, marami din pong Click 150 akong nakita dyan. So yan lang po makikita nyo, magkakasama yung Click 150. Eh, pwede rin naman po ninyo testingin yan kung gusto nyo po applyan yan. Paandarin nyo po dyan. Eh, ihiramin nyo lang po yung susi sa kanila mga ka-riders. Marami, marami pong mga motor dito kagaya ng mga ganito, Mio, Mio i, Mio Sporty.
Mio I, ayan, oh, Mio I 125. Puro BI 125 mga yan, oh, kulay yellow, kulay red, puro puti. Ayan mga ka-riders. Okay, so bandang likod niyan ipang lot sale na. So yan, magaganda. Puntahan niyo na sa may Barangay Manggahan, San Jose del Monte, ay Barangay Manggahan, Santa Maria, Bulacan. I-waste nyo lang Manggahan, Santa Maria, Bulacan. Then sa may ihinto naman kayo doon sa may school ng Manggahan Elementary School. Then tuntunin nyo lang, dire-diretso lang, tapos kakanan kayo konti. Then kakaliwa pag sa may dead end, tapos makikita nyo na yan, puro warehouse na yan. Makikita nyo yung warehouse dyan. Tsaka alam naman nila, kahit ipagtanong nyo lang din dyan sa may Barangay Manggahan, alam na nila kung saan dito yung warehouse kanyo ng mga motor. Eh, alam na nila, ituturo nila sa inyo. So ayan mga ka-riders, pagkakataon nyo na para mapakinabangan itong mga motor na to, napakadami. Mahigit 1,000 ito mga ka-riders, mga maayos pa. Doon sa mga pang-installment, eh, lalong mas maayos pa.